Hello everyone! Good morning and welcome back dito sa aking YouTube channel, Juvy's Ojepse Diary. And for today's video ay meron akong isi-share sa inyo mga items na pwede ninyong idagdag sa inyong mga tindahan. So yun ang isi-share ko sa inyo guys, and yun ang ating vlog for today. So, first guys, meron akong i-share sa inyo itong mga disposable glass. Meron itong klase-klaseng mga merong 5 ounce, 8 ounce, 5 ounce, 6 ounce. And basta hanggang 12 ounce, ayun ang aking binibenta dito. So, ito ang unang papakita ko sa inyo guys na pwede nyo itinda nyo sa inyong tindahan na pwede nyo pagkakakitaan. Mabenta din ito guys dahil maraming gumagawa ng mga palamig. Ito po guys, ito po ay, yung size nito, 8 ounce ito guys. So meron akong binibenta nitong 6, 7, 8 ounce hanggang 12. So ito yung first disposable glass. So nagpapatong lang ako dito ng 5 pesos. Next guys is itong baso na lagyan na ng mga kape. So marami ding bumibili ng ganito guys. So pwede ninyong idagdag sa inyong mga tindahan, ibenta nyo. So mabenta din ito guys. And hindi lang ito fast moving pero meron ding maghahanap ng mga ganitong items. So ang benta ko dito is 48. Then next is itong kutsara. Kutsara guys, mga disposable spoon or tinidor, meron ako dito. So mura lang ito. So nagpapatong lang din ako ng 3 pesos or 5 pesos. So meron tayong kutsara at saka tinidor. Ito po yung binibenta ko dito. Next is itong kikiam. Lagyan na ng kikiam. So, meron din naghahanap din, maraming nagbebenta or nagtitinda dyan sa mga sidewalks, ng mga kikiam, ng mga ganito guys. So, pwede din ninyong idagdag sa inyong tindahan. Oh, ito ay 20 pesos ang aking benta. Next is meron din tayong large ang size nito. Itong garbage bag. So, itong garbage bag, meron din naghahanap nito. So, try nyong ibenta ito guys. And marami din maghahanap. And kasi lagyan na ng mga basura. Yan, meron maghahanap ng ganito guys. And benta ko dito is 35 pesos. So, large ang size nito guys. So, pwede niyo yung idagdag dito sa inyong tindahan. Next items is itong aluminum foil and itong cling wrap. So, benta ko dito sa aluminum foil 30 pesos, and dito naman sa cling wrap is 29. So, meron maghahanap ng ganito guys kapag may handaan sa kanilang bahay. O, ayan.
So, ibebenta nyo ito guys, kahit konti-konti lang, or 5, or 3, basta meron kayong mga ganito. Next guys is itong roll bag. Meron tayong roll bag. So, meron itong maraming naghahanap ng ganito guys. Ang size nito guys is 8 by 12. So, benta ko dito is 25 pesos. So, marami ring naghahanap ng ganito guys. Itong roll bag, maraming sizes ito. Pero ito lang ang aking binebenta dahil ito yung hinahanap sa aking mga customer. Next item is itong bilao. Itong bilao guys, size 10. Ito 12. 14 ang size nito. And itong mga bilao guys, so mabenta na ito ngayon. Pwede ninyong itong idagdag sa inyong tindahan na ibebenta ninyo. Dahil meron na ngayong mga mabentang mabenta ito guys, merong maghahanap ito dahil merong gumagawa ng mga pagkain, nagluluto ng pagkain, nag-order, and dito na nilalagay nila. So, ang mabenta is size 10, 10, 12, at saka 14. Ito yung laging hinahanap sa akin. So, nagpapatong lang din ako dito ng 5 pesos. So, guys, ibenta nyo na ito guys sa inyong ibenta sa tindahan ninyo. So, depende din sa location kung anong hinahanap ng inyong mga customer. So, yun guys. Yun ang aking ano. So, meron pa akong idagdag guys na pwede nyo yung idagdag sa inyong sari-sari store. Wait. Then, next guys is ito. Itong disposable microwave safe containers. Yung mga containers guys. Ito, so marami ding naghanap ng ganito. Lagyan ng mga pagkain. Lalo, lalo na kung may mga occasion, mga birthdays, fiesta. So, ito, laging hinahanap to guys. So, ang benta ko dito is 35. 35. And ito, meron siyang laman na 10. Ayan. And next is itong 500 ml. So, ayan guys, oh. So, meron din naghahanap ng ganito guys. Pwede niyong ibenta sa inyong mga sari-sari store. And, ayan. 10 ano to, 10 ang laman. Benta ko dito is 52. So, mabenta mabenta ito dahil lagyan na ng mga pagkain. So, ayan, ito. Then, next naman is itong lagyan ng ulam. Ayan ng ulam. Ayan, benta ko dito is 25. So, each items guys is nagre-range. Nagpapatong lang ako ng 5 pesos. So, ito guys, ayan, pwede niyo ibenta din ito sa inyong tindahan. Dahil uso na ngayon ang mga ganito, mga lagyanan ng pagkain. So, ayan, meron ako marami ng ganito guys. So, ayun lang ang aking share sa inyo na pwede ninyong idagdag sa inyong mga sari-sari store. So, ayun. Ganun guys, ganun. Pwede kayong maghanap sa department store or sa mga grocery store na yung mabenta sa lugar ninyo. Depende din sa location ng inyong tindahan kung anong hinahanap sa mga customer ninyo. So, yun lang. Sana nakakuha kayo ng idea.
Na pwede niyong idagdag sa inyong mga tindahan. So, yun lang guys ang aking isi-share sa inyo about dito sa ating mga tinda-tinda nga ginagmay, bahala ginagmay basta kanunay. Yun lang guys. And bahala ginagmay basta kanunay ang atong kita. Yun. So, yun lang. Sana nagustuhan po ninyo itong aking video. And salamat po sa inyong panonood and see you in my next vlog. Bye!